So hi everyone, it's me Percy G again, and for today's video, tuturuan ko kayo kung paano mag-register ng iyong SIM all network from Globe, uh, Smart, and Dito. So same process guys, nasa description below yung mga link kung saan kayo uh, mag-register. So isa lang yung ipapakita ko sa inyo, but same process po ito, no? So wala nang patumpik-tumpik pa, pili kayo ng language para maintindihan nyo, Tagalog or English. After that, ito yung kailangan. Please uh, submit uh, valid I D. Then, uh, pangalawa, kung uh, required din nila na ang iyong uh, clear uh, selfie. Then, if you are uh, under uh, eighteen years old, so pa-assist kayo ng iyong uh, parents para mag-guide kayo sa pag-register. And if uh, gamitin nyo ang SIM sa iyong um, business holder, so makuha lang kayo ng representative. Then click proceed. After that is enter nyo lang yung uh, number. After that is i-click nyo din yung register. Then mag-send uh, sila ng code sa iyong number. After that is um, fill upan nyo din po yung kailangan is nationality. Lahat ng details, huwag nyo i-blank kasi hindi tayo makaproceed. Then same with the address. I-complete nyo po yung details uh, ng address. Then, uh, click nyo lang po yung next. After next is, pili lang kayo kung anong uh, I D yung iyong available. Then, enter nyo po yung uh, I D number. Then, um, i-ready nyo din po yung um, picture ng iyong uh, valid I D. Then, after that, same with the selfie. Take photo. Then, click next. After that is, i-click lang natin ang box na ito na naintindihan niyo po yung details. Then, click submit. Once masubmit na is uh, magte-text si Globe or ng, ang iyong SIM ng kung makakatanggap ka ng uh, any uh, offer. Then, yes or thanks na lang yung pipiliin nyo. Then, registration submitted. Within twenty-four hours, guys, i-validate nila ang iyong um, registration. So, ganun lang kadali yung pag-register ng SIM. So, uh, sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa akin, please subscribe sa mga wala pa. Para sa more details, click nyo lang po yung bell. So, ingat kayo lagi and God bless everyone.